Hi guys! Welcome to my vlog. Today is magluluto ako ng adobong pusit. Ayan guys, mag-ano tayo guys. Magluto tayo nito. Linis muna natin. Tanggalin natin yung ulo. Kasi hiwaan natin. Tingnan lahat ang ulo. Hiwain natin sa isa.
Yan ang aking mga sangkap na kailangan ko sa aking adobo. Lutong bahay lang to guys. Ito ang aming ulam for today. Yan. Yan guys. Magluluto tayo. Yan, may mantika na tayo guys dyan. Kasi wala kaming siling ano, ito ang gamitin ko. Yan. Red pepper. Luluto na tayo guys. Pa-brown muna natin ang ating sibuyas guys. Para pag nag ano na siya, brown, lagay natin ang ating sibuyas. Ah, sibuyas? Bawang pala. Ayan guys. Mikos-mikos muna natin guys. Dapat pag yan, lagay na natin ang ating luya. Okay. Mikos-mikos muna natin guys. Ayan guys.
Klaro mga pinabili ko.
Yan guys. Ilagay na natin ang ating pusit guys. Mikos-mikos muna natin guys. Lagyan natin ng, alam niyo na kung ano yan. Makikita niyo na yan. Hindi na kailangan. Lagyan natin ng, oh, alam niyo na rin yan. Malalaki na kayo. Bahala kayo. <laughs> Lagyan natin para masarap. Ay, ayaw lumabas. Mamaya ka na. Tapos, lagyan natin ng magic sarap. Okay, guys. Ayan, tapos, lagyan na natin ng toyo guys para, saka ko na lagyan ng asin guys pag okay na yung ano, para hindi maalat ang ating luto. Kailangan i-timing natin yung asin sa toyo. Kasi kung lagyan natin ng asin ngayon na hindi pa siya ano, lagyan ko pa ng magic sarap, baka aalat na. Mahirap pagkasakit tayo dito sa Saudi. Ayan. Paubos na. Ubos ng aking oyster sauce. Ayan, magic muna natin guys. Ayan. Mikos-mikos muna natin guys ang ating adobong pusit.
Guys, tingnan natin ang ating luto. Yan, kumukulo-kulo na. Dumami ang tubig. Bakit kaya dumami ang tubig na wala man ang tubig? Ang pusit, baw. Yan na. Tikman natin, guys. Okay na siya. Okay na yung maalat, hindi siya maalat. Lagyan natin konti ng mamaya. Mamaya na lang lagyan kasi parang matigas pa ang pusit. Guys, tingnan natin guys kung okay na. Kung luto na siya o pwede na siya. Ay, pwede na. Aham. Okay na. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. Please don't skip ads.